Okay, nandito kami ngayon sa kabilang hilera ng Malvar. Tiangge. Yan, mura lang dito.
Nakatay di ay.
Yan, may mga tagsa sampu, tag kinse. Yan, sari-sari yan. Mga kagamitan sa bahay, kagamitan sa katawan.
Meron ay.
Yan, di ba? Mura lang yan dito sa kanto ng Malvar yan. Tiangge-tiangge lang yan. May twenty, thirty, fifteen.
Doon.
Yan. May mga tsinelas din.
Malaki.
May mga damit, pambata.
Bawal
May mga hikaw, dumbbell, yan. Mga bra, brief. Yan, di ba? Muraita lang yan. Ang dami nila, dami mong pagpipilian dito. May mga mura-murang mga gamit. Tiangge to, dito yan sa ano, kabilang kanto. Ito yung tiyanggian dito. Mura lang to. May tsinelas dito, mga tagsa fifty, thirty-five. Yung seventeen, pinaka isang daan. Ayan. Kompleto din yan sila. Oh, di ba? Bonggalicious.
Tita, bibili mami.
Wow.
Tita.
Ano bibili mo mami mo? Yan, may mga hanger din.
Man. Gusto ka?
Ano bibilin mo, Ace?
Run.
Nang?
Run.
Ah, glass, salamin.
Run, oy.
Alin ba? At truck.
Run, no.
Truck-truckan, laruan. Sunod ka na bumili niyan. Wala pang peso.
Mamaya.
Mm. Ayan, dito muna kami guys. Thank you for watching. See you again.